Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and paklik na rin po ng bell button para lagi po kayong updated sa ating mga bagong upload na video. Kaya po, shoutout po mga Kalingap, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ayan, saan man po kayong dako ng Pilipinas, saang dako ng ibang bansa, ay sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan lahat mga Kalingap. Ayan, so we're live and live po tayo ngayong araw mga Kalingap. And ngayon po mga Kalingap, ang ating pag-uusapan po ay ang mapalapit na papalapit pong travel ng JOMCAR at ang first vlog ni Carla Topular na malapit na pong mag 1 million mga Kalingap. Pero bago yon, shoutout po muna natin syempre mga Kalingap, ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rob, Jack, sa buong family Matubang, sa ating mga kasama sa K-Boys, Kalingap Partners, Kalingap Reactors, sa lahat po ng Love Team, Kalingap Angels and Beneficiaries. Shoutout po sa ating lahat mga Kalingap. And syempre po mga Kalingap, sa lahat po ng subscriber, follower, viewer po mga Kalingap nandito, pa-like and share po mga Kalingap ng live natin. And shoutout po sa inyong lahat. Magandang magandang hapon po mga Kalingap. And ayun po mga Kalingap, shoutout din sa ating mga taga-suporta ng JOMCAR at ng iba pang mga love team, ng ibang mga beneficiaries, ng K-Boys. Shoutout po sa Team Genetics, Kalingap Warriors, at sa lahat ng nagmamahal sa mga love team and Kalingap Angel. Shoutout po sa inyong lahat mga Kalingap. Pa-like and share po, pa-double tap po ng ating mga screen. Ayan, shoutout po mga Kalingap. Shoutout po sa ating mga nandito, Ate Mergin Palermo, Ate Sads, kumusta Ate Sads? Ma'am Bren Manaloto, Didit Santos, Margie Manharis, Rubilita Elegado, Mylene Opis, Maria Consuelo Tizon, Tita Nympha Fuertes, Mylene Opis, Shirley Laraga, hello po Marina Orboda, Yelen Villarreal, Jaja Dries, Tita Susan, Mark Nicolas, Mary Malvar, hello po, Hilda Barbaza, Jaja Dries, Marina Hapon din po, Susan, hello po, Tita Susan, shoutout po, Maria Teresa Bartula, Tita Nympha, Ma'am Judith Subido, Mergin Palermo, magandang hapon po, mega love shoutout po, Christine Ebardo, hello po, shoutout po sa inyo, Ma'am Chan Animation, Aris Galacio, Lodi Solmayor, Melin Office, good afternoon din po. Good afternoon po, Ma'am Luciana Rosales of Balayan, Batangas. Hello po sa mga taga Batangas po. Guys, comment down nyo po mga Kalingap, comment nyo po kung nasaan lugar po kayo para ma-shoutout po natin yung ating mga kababayan sa lugar po ninyo. Ate Jaja Dries, Ma'am Gwenalejo, GCFL Family, shoutout po, Ma'am Robilita Elegado, watching from Umingan, Pangasinan, Ate Alma Onica Diana, shoutout po, Paulina, Alina, ayan, shoutout po. Ayan, comment nyo rin po pala mga Kalingap kung may grupo po kayong kinakabilangan, mga supporters group. Comment nyo po mga Kalingap para ma-shoutout po natin yung inyong mga kagrupo mga Kalingap, yung mga grupo po ninyo.
Hello po, Tita Rubilita Elegado of Umingan, Pangasinan, Sally Aberlares, Ate Alma Unica Diana, shout out po. Ma'am Love Rose Rose, hello po, shout out of Team Baguio, Maning Cuenca of Antipolo City, shout out po. Leo Magdato of Antique, shout out po sa mga taga Antique. Sa Team Genetics, shout out po. Ma'am Marilu Lopez of Pampanga, hello po. Tita Maria Consuelo Tizon of Bamban Tarlac, Ma'am Lilia Sonyas of Pampanga, and Maria Mirasol Hardeliza of Manila. Shout out po Ma'am Sally Ando of Mabalacat City, Pampanga. Oy, Kuya Yako watching from North Caloocan. Hello po sa mga taga North Caloocan. <laughs> Mga kababayan ni Lalabs, shout out. Mga kalugar ni Lalabs pala. Shout out po Kuya Yako. Ayan po. Ma'am Lydia Cruzado of Caloocan City. Ay, ang daming taga Caloocan. Hello po. JOMCAR Top 7 Love Team. Ayan, shout out po. Congrats po. Ay, ano po yun, yung nakita po natin na post po. Yun po ay parang recap lang po yun sa mga achievement or mga award din itong taong 2025. So, kaya nakita po natin top 7 si JOMCAR, Love Team, si Carla top 6, Most Beautiful and Admired Vlogger. So, yun po ay recap po yun ng mga awards po. Pero abangan natin mga kalingap sa 2026 kung anong magiging top na po ng JOMCAR and ni Carla po mga kalingap. Ayan, abangan po natin mga kalingap. At nga pala mga kalingap, palike din po ng live po natin. Ayan, pa-double tap po ng ating mga screen mga kalingap. And sa mga di po nakasubscribe, pa-click po ng subscribe button. Guys, may nakita ako sa subscribe button. Hindi lang pala sapat mga kalingap na pindutin nyo po yung subscribe button. Dapat po pala, i-click nyo rin po yung all. Di ba pag clinick nyo po yun, merong personalized. Di ba? Pag clinick nyo yung subscribe, ilalabas doon all, personalized, tapos may iba-iba pang option. Dapat po pala mga kalingap, pindutin nyo yung all para lahat ng upload, lahat ng live, magno-notify po sa inyong mga cellphone, sa inyong mga gadget, mga kalingap. Kasi pag ano lang, pag subscribe lang, automatic siya magpe-personalize. Kaya minsan yung mga live ay hindi pala lumalabas sa notification. Dapat i-press nyo po yung all para bagong upload man yan, live man yan, magno-notify po palagi sa mga live natin. So, ayun po, shoutout po. Ma'am Lydia Cruzado of Caloocan City, shoutout. Ma'am Macbeth De Paz, hello po of Tacloban City. Shoutout po sa mga taga Tacloban, good afternoon din po. Ivan De Castro of Binubusan, Lian, Batangas. Shoutout po. Tita Susan of Bataan, Ma'am Marilu Ginto of Pampanga, Team Building, shoutout po sa mga team building po natin. Sa Team Wig, kila Tita Jenny, Tita Maylene, Tita Connie, kila Tita Ashma, Tita Amani Amani, kila Mamo, sa lahat na po, JOMCAR 23, TMJ, DCJ Diamond, Ano pa? Yun, shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. Hazel Sual of Aklan, Venancio Billones, hello po. Juana Maid of Camarines Sur, shoutout po, maray na hapon po sa Indo Gabos. Rosie Tamayo, shoutout po. Tita Robilita of Team Genetics, shoutout po. Joseph Estrada, hello, shoutout. Jasmine De Jesus of Team Building, shoutout po sa mga team building po natin dyan. Watching from Hong Kong, Ma'am Eileen Romero. Mylene Office of Marinduque. Shoutout po sa mga taga Marinduque. Hello, hello po. Margie Manjares, Kuya Jens watching here in Singapore. JOMCAR fans here and Kalingap. Shoutout po sa mga taga Singapore. Magandang magandang hapon po. Marific Laveria. Kap, may bagong post ang Pinoy History. Pasok na naman si Carla. Ano po yata yan? Recap po ata yan. Hindi po yata yan. I mean, bagong post siya, pero recap po yata siya sa 2025 awards. So, ano po yun? Recap lang po yun sa parang mga inawardan po this or na-acknowledge nila this year 2025. Gandang hapon sa Mr. Pogi ng Genetics. <laughs> Hello po, Kuya Yako, shoutout po. Gandang hapon from Quezon Province, Ma'am Delia Gonzalez, shoutout po. Of Calamba City, Ma'am Christina Banatin. Hello po, hello po sa inyo. Ma'am Emma Magdael of Aklan, shoutout po. Jasmine De Jesus, hello po, shoutout. Jarul, ano to? Jarul Ibernaldes Bernaldez of Darasa, Tanauan, Batangas. Hello po, shoutout po sa inyo. Ayan, from QC, Ma'am Sally Abeliares. Shoutout, shoutout. Kuya Yako, Jasmine De Jesus, hello po. Maria Teresa Bartula watching from Calbayog, Samar. Silent viewer and marathoners. I love JOMCAR since day one till forever. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. Shoutout Kuya Jens watching from Puis, ano to? Puis? <laughs> Hindi ko alam yung pronunciation, sorry. Pui, o Pui. Pui. Minsan kasi silent S eh. New Washington. Hello po, shoutout po. Tita Amani Ikiram, hello po. Shoutout hanggang dulo ang marathon. Thank you, thank you po. Ayan, shoutout. Mama Jenny Lakdaw of Marinduque. Ang dami, dami taga Marinduque ah. Shoutout po. Probinsya din yan ng father ni Lalabs Marinduque. Shoutout po. Minsan gusto ko makadalaw dyan sa Marinduque. Sasamahan namin ni Lalabs si daddy niya na ano, pumunta dyan pag pumupunta. Nagmi-mission dyan minsan si daddy niya eh. Sa Marinduque. Minsan madalaw po ako dyan. Opo, Kapitan, yan yung ginagawa kong kaya kung may nag-live na notify agad sa akin. Oh, yun. Salamat po. Thank you, thank you po. Top 7 Love Team of the Year.
Shoutout sa Mr. Pogi and Genetics, Kuya Jen. Shoutout. Kuya Yako talaga. Shoutout. Thank you, Kuya Yako. Salamat po. Sa mga taga Bocaue, Bulacan, Ma'am Clemente de la Cruz. Shoutout po. TMJ Original. Kapitan pa shoutout po from La Union, Christine Joy Garcia. Kailan po ang alis niyo puntang Vietnam? Baka po 15 pa Manila, tapos ang flight po ng Vietnam ay alas 2 ng madaling araw, December 17 po. Boss, nanood din po ba kayo ng <laughs> loko to? Ang bira. Hi po Kuya Jens, JOMCAR watching from Luma, Digato, Marilao, Bulacan. Ayan, shoutout sa mga taga Quezon from Kuya Yako. Hello po. Welcome po, welcome. Ayan po. Kuya Jens, back bukas ang guest. Bukas ba? I mean, hindi pa naman po ako ini-invite. Pag in-invite na lang po ako. <laughs> Hindi ko po alam. Kuya Yako, taga Gumaca ka? <laughs> Kita ko po, nasa Quezon po ang mga kamag-anak. Ah, taga Quezon po si Kuya Yako. Wow, malapit na po. Oo nga po. Mga taga Pangasinan, baka gusto niyo po ninyong gumawa ng JOMCAR Team Pangasinan. Oy, may mga nag-ano guys. Actually, maganda yan guys yung mga ganyan. Kunyari Pangasinan chapter ng JOMCAR supporters. Maganda yung mga ganyan. Ilang days po kayo sa Vietnam? 17, 18, 19, tapos 20 po yata ang balik ng gabi. So, madaling araw ng 17, tapos 20 ng gabi yata ang flight. So, 17, 18, 19, 20. So, parang 4 days po and 3 nights. Parang 4 days and 3 nights po. Back to work muna ako. Sige po, thank you po, salamat po. Oy, Ma'am Tere, shout out po. Ma'am Tere, magandang magandang hapon po, Ma'am Tere Faustina. Shout out po, Ma'am. Hello po, good afternoon, Kalingap Jens from Silay City, Negros Occidental, Joan Bello. Hello po. Shout out sa buong team Kalingap, Ma'am Rudy Flagne. Taga Quezon din daw si Tita Nimpa Fuertes. Ayan, shout out po, watching from Tarlac. Yes, Team Pangasinan. Shout out po. Ayan guys, talaga guys, yung ano ko, yung live ko talaga ngayon is hindi muna naman tungkol sa akin. <laughs> Hindi tungkol sa akin. So ngayon po mga Kalingap, titingnan lang po natin mga Kalingap itong channel ni Carla. So baka hindi pa po kayo nakasubscribe guys sa YouTube channel ni Carla. Subscribe na po kayo guys. Ito po, Carla Topular Vlogs. Nga pala mga Kalingap, may naalala po ako. May nagtatanong kung kay Carla and Jomar daw yung Jomar and Carla vlog sa YouTube. Hindi po sa kanila po yun mga Kalingap. Wala pong account na Jomar and Carla Vlogs sa YouTube si ang JOMCAR. Ayan po. Ma'am Abe, hello po, shoutout po. Ate Gemma Lambinicio, congratulations to Kalingap Rab and sa JOMCAR. Ayan, malapit na mag 1M Kapitan. Kaya nga po, ayun, titingnan nga po natin ngayon itong channel ni Carla. So ngayon po, as of now, December 5, 2025, ay meron na po si Carla 144,000 subscribers. And grabe, ang dami na agad. Tapos 58 videos uploaded. Ayan po, 58 videos uploaded po. Ayan, wait lang po. Tingnan natin tong ano. Tapos, ayan po, yung pinag-uusapan po dito ng admin pinapromote ng mga supporters talaga ay itong first upload ni Carla. Ito, my first vlog, a day in my life. Dahil as of now po, ay meron na po siyang 976,000 views. 976,000 views. Almost a year ago na siya. And malapit na po siya mga kalingap. Ang goal natin mga kalingap ay bago mag end of the year, bago mag end of the year or bago mag birthday si Carla, sana mapa 1M natin itong first upload niya, my first vlog, a day in my life, mga kalingap. Fake account po yun. Kung nakasubscribe kayo sa Jomar and Carla, mag-unsub na kayo. Opo, fake account po yun guys. Wala pong account sila Jomar and Carla na may pangalan Jomar and Carla Vlogs sa YouTube channel. Kung may vlogs man po sila, kung may channel man po sila, yung kanilang mga personal channel lang po, mga kalingap. So, ayan po mga kalingap po, 976K. So, ayun po, yan na po natin ito mga kalingap. I-marathon natin itong vlog na to. I-marathon po natin yan mga kalingap para mag 1M na po siya bago mag-birthday and bago mag-end of the year. Kaya yan hanggang katapusan basta magkaisa mag-marathon. Thank you, thank you po, Ma'am Love, Love Rose. Sana Kuya Jens mag-live si Carla sa bash niya kasi December pang regalo malaman. Ay, oo nga po, Ma'am Tere. Actually, magandang idea yan. Sana mag-live si Carla, na mag-live selling sila ulit sa bash. Kasi sigurado talagang sold out talaga ang Bash Cosmetics niya. Lalong-lalo na ngayon marami pong mga ibang mga kailangan pang regalo. So maganda pong ano yan gawin. Sana bago mag-birthday si Bebe Carla mag 1M na, sabi ni Maria Teresa Bartula. Ayan, thank you po. Salamat po. Yes, tama po. Maganda po yan. So ito po ha, 196 na. 196K views. So tingnan natin guys. Balikan natin tong first vlog ni Carla.
Ang tumitito at tumitita, dapat tumitibay pa rin.
Ayan.
Kaya mag-New Bear Brand Adult Plus.
Save with the BPI FAB Bank Bundle.
Don't skip ads.
Open an account now.
Ayan. Don't skip ads guys para tulong kay Carla Bells.
Do you want to know?
Anong taon niya to in-upload? Ay, anong... Ay, wala bang nakalagay dito ano?
Hello po
Walang nakalagay na date. Grabe yung comments guys, oh. Grabe yung comments. 1 year ago lang nakalagay. Walang nakalagay na exact date. Ang comments ay 25,674. Grabe. At ang reaction, ito ang thumbs up reaction ay, you know, 79K. Grabe. 79K po mga kalingap. Tapos ang comments, 25,674. Ang hirap siguro yung reply lahat isa-isa. Ayun, no skip ads, Carla Topular Vlog, solid likers marathon. Salamat po, Leo Magdato. Thank you po. Kaya yan bago mag year end, isa yan sa minamarathon ng team building. Salamat po. Thank you po sa team building at sa lahat po na nagmamarathon sa mga vlogs. Ayan po, salamat po mga kalingap. Ang daming comment. Ayan, tuloy natin. Ito yung pinaka first, ano niya eh, first vlog niya to guys.
mga Kalingap, ako po si Carla at ito po ang aking first upload sa aking YouTube channel. Kasama ko po ngayon sila Kuya Rab.
<laughs> Si Rob.
Hello po. At sila Kuya Ato po, sila Kuya Yoyo. Hello po.
Ay, nakakami si Kuya Ato. <laughs>
Kakatapos lang din po namin mag-shoot ng JOMCAR.
Ate Myra Bebs, hello po.
Tapos, ayun po.
Ate Ces, hello po.
Magmamerienda po kami ngayon. And thank you so much po sa mga nag-sponsor po sa Team Mosang Taiwan, kila Tita Ichit, kila Tita Cory, and Tita from Taiwan.
Sa lubong nila, birthday ni Ma'am Connie. Advance happy birthday po, Tita Connie.
Thank you, thank you so much po sa pagmerienda po.
Tita from Taiwan, sila Tita, ano yun, Joanna.
Si Jomar naman po is, ano po, papunta na din po siya, nagbibili lang po ng helmet kasi wala pa po siyang helmet.
<laughs> Ma'am Alona Santos, hello po.
Sana po, mga kalingap, supportahan niyo po ang aking first upload ay ang aking <laughs> YouTube channel. <laughs>
<laughs> Nahiya pa siya magsalita.
Supportahan niyo po ang aking YouTube channel, ang Carla Topular Vlogs. Yan po. Yata! Pero gusto ko pong magpasalamat unang-una kay God, syempre, at sa buong Team Kalingap, kay Kuya Rab, kila Kuya Val, Ate Edna, sa opportunity pong itong binigay nila sa akin. Yun lang po.
<laughs> Natawa si Carla. Kinakabahan siya. <laughs> Uy, grabe ng improvement ni Carla ngayon, guys, kasi hindi na siya ganong ano, hindi na siya ganong parang, hindi na siya parang pop.
Pasensya na po, medyo nahiya pa po ako. <laughs>
Di ba pag nagsasalita siya sa mga vlog, hindi na siya yung patigil-tigil at hindi siya ganong nahihiya. Yung confident talaga din ni Carla talagang nadagdagan at lalong naboost yung confident niya habang tumatagal.
Unang upload ko.
Yan po. Ito po ay ano lang, personal vlog lang po kasi ano po, kailangan ko pa rin pong i-priority yung pag-aaral ko, mag-focus po ako sa pag-aaral. Kaya more on ano lang po, personal vlog. And thank you so much po kay Kuya Rab kasi siya po yung unang nagsabi na mag-upload na po ako para makaipon po ng subscriber. Thank you po.
So, Carla, ano yung na-feel mo or nararamdaman mo dahil first vlog mo to?
Ano kuya, kinakabahan pa
Sino nag-interview nitong time na to? Si Philip? Parang boses ni Philip.
kasi di pa naman ako ano, first time po baga. <laughs> Tapos nahiya ako. <laughs>
<laughs> Okay lang yun.
<chuckles> Si JJ?
Ay, masasanay ka rin naman yan.
Si JJ nga pala. Si JJ pala yung pangalawang salita na sabi ko, ay si JJ pala. <chuckles> Oo nga, si JJ nga po.
Tsaka, mas maganda din, ano, kasama mo rin si Amber.
Kaboses ni Philip nung una ay, si JJ pala.
<laughs> Para, ano, magkabaligtaran kayo. Mahihain ka tapos siya.
Boses, si JJ pala ang boses.
<laughs> Makulit. So, mahawan ka, nakakulit. Ano?
<chuckles>
So, ito Carla, may tanong ako. So, ano yung feeling na soon or sa future, magkakaroon ka ng travel, anong pakiramdam?
Siyempre, sobrang thankful po ako, kuya, sa ano, sa lahat.
<laughs> Nahiya siya.
<laughs> Tapos, siyempre sa Team Kalingap kasi kung hindi naman po dahil sa kanila, hindi ko naman mararanasan yung mga gantong bagay. And, at siyempre po sa mga sponsor, kasi sobra-sobra yung pagmamahal nila sa amin, sa akin, sa pamilya ko, kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo.
So, Carla, ano ba yung plano mo sa YouTube channel mo? Ano yung mga i-upload mo?
Ay, sa ngayon po, kuya, ano, more, ano lang po, personal vlog lang na muna ito. Bahala na po si Kuya Rab kung ano pong ano niya sa akin. Pagawa. Yun lang po.
So, ano ba yung gusto mong sabihin or mensahe mo kay Kuya Jomar?
Siyempre, ano po, thank you sa kanya. Kasi parati siyang naandyan. <laughs> Tsaka, ano po, sana makapag-collab din po kami soon.
Sheesh! <laughs>
<laughs> Ito lang po. <laughs>
So, possible na magkasama kayo sa travel?
Pwede. <laughs>
<laughs>
Pwede. So, yun Carla, invite mo yung mga viewers or mga solid supporters ng Kalingap and ng JOMCAR na ano, subscribe ka at panoorin ang iyong vlogs para makapag-ipon ka ng subscribers habang nag-aaral ka.
Yan po. Yun po mga Kalingap, sana po suportahan niyo po ang aking first vlog and sana po mag-subscribe po kayo sa aking <laughs> YouTube channel, ang Carla Topular Vlogs po.
<chuckles>
Yan. Thanks so much po. God bless po.
Yung first vlog ni Carla guys, mga kalingap. Guys, may nakita ko dito po, ano? Ito po, oh, para awareness din po sa lahat mga kalingap. Ayan, congrats kay Carla. Guys, i-marathon po natin ha yung first vlog ni Carla para mag 1M na po. Ito po, oh, may napansin ako dito. Bali, itong dito, itong una, ito po, vlog po ito ni Carla. Itong pangalawa, vlog ni Kalingap Rab. Itong pangatlo po, ito po yung sinasabi natin na fake account. Ayan po, may Kalingap, Jomar at Carla. Fake account po ito guys ha. Tinaytilan pa niya ng Papa Joms, oh, Papa Joms Live. Para pag premiere man nga niya, kunyari ito, i-click natin guys ha. Ano po, awareness po mga kalingap, ito po ay fake news. Ay, fake news. Fake account po ito. Hello po Lola Mer, shoutout po. Ito. Ito. Baka po nakasubscribe kayo dito. So, ito po ay, ang daming subscriber. Pambihira yan guys, oh. Kalingap, Jomar at Carla. 67,400k subscriber, ay, 67,400 plus. Tapos ang video, 728 videos. Grabing upload nito. Guys, kumikita na to guys. Ito, fake account ito. Fake account ito ha. Ayan, Kalingap, Jomar at Carla. Fake po ito. Grabe po mga kalingap. Grabe oh. Kasi sino kayo may-ari nito? Grabe ang subscriber guys. Oh, ang video views niya na oh, 5,900,000. So almost 6 million. Alam niyo po ba itong ano to? Kumikita na to guys, 6 million views. Grabe itong fake account na to. Ano po yan? Baka kumikita na po yan ng halos 100. Higit pa. Grabe. Ang daming nakasubscribe oh. Tapos niya tinatitlean pa niya, tingnan niyo to guys. Pag ito, puro tamo, puro live ni Joms, tapos tinatitlean niya Papa Joms Live, Papa Joms Live. Tapos pag ito sinet niya sa premiere, sa mga nakasubscribe, aakalain na naka-live si Papa Joms. Pambihira yan guys. Oh. Ito oh, sunod-sunod oh, puro Jomar oh, Jomar, Jomar. Oh, live ni Papa Joms, live ni Papa Joms. Kay Kuya Bal ata itong feeding program sa Tarom. Oh, dito si Kuya Nel. Jomar, pinuntahan ng Bebe Carla. Tingnan natin ang pinaka ano niya, pinaka popular niya, yung pinaka maraming views. Ay grabe, fake, mga ano pala yun. <laughs> Iba pala yun guys, iba pala yun. Pero ibig sabihin dati pa siya nagre-upload ng mga video. Pero ito oh. Pambihira guys, thumbnail. Ay grabe to guys. Tingnan niyo to guys oh. Ayan oh, thumbnail to sa second channel ni Kalingap Rab. Ito oh. Thumbnail sa second channel ni Kalingap Rab. So guys, kung kayo po nakasubscribe dito, mag-ingat po kayo mga Kalingap. Ayun, ang dami pa rin talagang fake account dito guys.
Puro live ni Papa Joms ang ano niya oh. Kaya mag-ingat po kayo mga Kalingap ah. Oh, ito oh. Thumbnail ni Papa Joms oh. Grabe. Pati mga thumbnail, mga vlogs nire-re-upload niya. Oh, ito oh. Ay, mga re-upload. Grabe. Pati sa EDC nga oh, kay Viancy oh. Ingat po kayo dito mga Kalingap. Fake account po ito sa mga nagtatanong. Kasi naalala ko lang may mga nagtanong po nito ay. Sabi ko, Jens, legit po ba itong Kalingap Jomar at Carla? So ito po ay fake po ito mga Kalingap. Fake account po yan. So ayun po mga Kalingap. Marami pong ano, marami po talagang ganyan ngayon mga Kalingap sa social media. Kaya ingat po tayo. Ingat po tayo sa mga pina-follow po natin mga Kalingap. Alam mo, lobat na pala ako. So ayun po mga Kalingap. Babalikan sana natin yung first ano nila. Wait lang. Kalingap Rab. Ano, malulubat na ba ako? Saan ba yung ano nila? Wait lang guys ah. May gusto akong balikan eh. Ito yata. Ito. Balikan lang natin. Saglit lang. Sa vlog ni Kalingap Rab. Nakakamiss kasi vlog ni Kalingap Rab. Ito po guys. So, tingnan niyo. Yung Thailand nilang dalawa. Malapit na kasi ang Vietnam eh. Uy, grabe. Uy! <laughs> Kilala ko yan ah.
Sa harap nyo nakikita. Sa harap nyo mismo nakikita.
Wala na akong boses yan ah.
Nanonood lang kayo. Ngayon sa harap mismo.
<laughs> Ibang klase. Eh, kinikilig si Rabay oh.
Guys! Amo ko na guys!
<laughs> Nakaka-excite ng Vietnam mga Kalingap. Malapit ng Vietnam. Masaya na naman to.
Sakto. Mga temple talaga ang dito. Mga
Malapit ng Vietnam eh. Thailand po ito mga Kalingap.
Tingin mo, may kinakasal kaya dito? Ha?
Hindi po alam.
Ha? Tingin mo lang, may kinakasal kaya dito?
Siguro po.
Ay siya? Sana magtagal pa ang Team Kalingap at ang JOMCAR
Oh, sana po ano, mas tumagal pa din yung samahan natin.
Ay,
Sana
sometime
astig.
marami pang magandang mangyari.
mangyari. So happy anniversary, JOMCAR!
Happy anniversary po!
<laughs>
Sawadee ka!
Sawadee ka.
Sawadee ka.
Happy, happy anniversary.
Happy anniversary.
Love.
Sheesh.
Tama na guys, at kinikilig na ako dito guys nung napapangiti ako mag-isa. Basta abangan po natin mga Kalingap yung travel sa Vietnam. Malapit na malapit na po mga Kalingap. Gusto ko tuloy gawa ng reaction video ulit yung mga dating video nila mga Kalingap para mapanood po natin ulit. Magawa natin ang reaction habang hinintay po natin yung episode 100 sa main channel ni Kalingap Rab. So yun lamang po mga Kalingap at end live na rin po muna ako at maglobat na pala ako nakapag-charge. So maraming po salamat and God bless po mga Kalingap. Thank you po sa pagsama sa ating short live. Maraming maraming po salamat. God bless. Jesus loves you. Bye-bye po.